So, oh, go San Pablo na. 6.15. Time check, 6.15. Laguna na to, no? Oh, San Pablo, Laguna. Laguna na kami, San Pablo, Laguna. Mm -hmm. Yo, yo, go yes. Time check, Ay, 6.16, 616. 462.3 km na yung binabiyahe namin Ah! Brabe yeah. siya natin bro. Wow! Panis ka! Tropa mo yun ah! <laughs>

Gimana? Ayo! Ayo! Oke, lanjut! Ayo! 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 Kita sudah terlalu jauh! Kita sudah terlalu jauh! Kita sudah terlalu jauh! Ayo! Kita akan lihat apakah

Rilas, rilas. Rilas, rilas. Oh, wara, wara, wara. Buti wara uran, no? Oh. Yeah. Aswerti na ito. Aswerti ng biyahe. Salamat ako. Hindi lang basta wala ora wala, wala, wala. uran. Ano? Ako limunta. Kaya eh, nga, eh, no? Wala masyado pawis. Sarap. 65 km sa alabang. Hanggang alabang, ha? 65. 65 km. Pero hindi pa tayo rasa, ano? Ayan, eh, San Pablo pa lang ito, eh. LOKBAN Ay, hindi Ang <laughs> ganesha pala Ayok, kaysa yung LOKBAN eh Kaya nga <laughs> LOKBAN lang ganesha, nakita ko Tapos <laughs> UNSON San Pablo pa eh Ano, kapi pa? Ayan, ayan, sa likod okay. Ay, May 2 na tri tricycle, hali sa mo Stoplight eh Boom Nagugulat naman sila kuya